Idol mo sa balita, tugtugan sa mga payo, drama at tawanan, ito ang ninety-eight point five I F M Idol. Para sa balita, limang milyong pisong halaga ng school supplies ipapamahagi sa lahat ng mag-aaral sa Baggao, Cagayan. Ang detalye ng balita sa I F M News, hatid ni Idol Rayward Mata.
I F M News.
Ipapamahagi ng lokal na pamahalaan ng Baggao sa lalawigan ng Cagayan ang limang milyong halaga ng school supplies para sa mga mag-aaral sa lahat ng pampublikong paaralan sa buong bayan ngayong araw, Agosto twenty-three, dos mil twenty-three. Ayon sa Baggao Information Office, kung noon ay daycare at elementary lamang ang nabibigyan ng school supplies, ngayon sa pamumuno ni Mayor Leonardo Pattung ay kasali na rin ang junior at senior high school. Ito ay pinondohan ng L G U Baggao matapos aprobahan ng Sangguniang Bayan. Samantala, ikinukonsidera naman ngayon ang Sangguniang Bayan ng Baggao na mabigyan din ng kahalintulad na tulong ang mga mag-aaral na nasa pribadong paaralan. Nakatakda nilang ilatag sa tanggapan ni Mayor Pattung ang suhestyon ng S B na maaaring isama sa taunang budget sa susunod na taon kung papayagan ng budget ng munisipyo. At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako, si Rayward Mata, para sa back-to-back number one sa Nielsen at Kantar Survey, ito ang ninety-eight point five I F M. Idol!
I F M News.
Maraming salamat, Idol Rayward Mata. Mga Idol, catch more balita, bisitahin din ang ating Facebook page, ang ninety-eight point five I F M Cauayan, at ang ating website w w w dot r m n dot p h para sa iba pang mga balita.